Hello guys! Welcome back to our channel. For today's video ay kay Aga. Aga nga po ay napakagandang pagmasdan nitong harapan ng school. Medyo ayos-ayos na nga po pala dyan yung tonsil ko, pero dumarating pa rin na kapag sa gabi ay nilalagnat pa rin ako. Pero hindi na po kasing sakit noong mga nakaraan. So, umaga-umaga wala pa ang mga bata kaya po nilaban ko na yung mga banig na ginagamit nga po ng mga bata pag dito natutulog sa school. Dinala ko na nga rin po pala yung banig na yan, pinadala ng nanay ko kasi nga po hindi naman ginagamit sa bahay at ang ginagamit nga po ng mga bata dito ay karton lang. So ito nga po pala yung loob ng room ko. Isipan ko pong videohan kasi kako ay imi-makeover ko naman ito. Charot! Kailangan nga pong ayos-ayusin yung classroom kasi naman ay nasa dalawang taon na ako at nakakasahod na rin naman po. Unlike nung una, pag bagong in ka, hindi ka naman po agad makakasahod. So ayun, yung hazard pwede na rin namang gamitin. <laughs> Pagkaraan nga po ng turo ay kailangan din naming umuwi. So umuwi nga po pala kami niyan. At napakaganda po. Ito na nga po pala yung Angat Dam. Maraming maraming salamat nga po pala kay Kuya Butcher na aming bangkero dahil nakakarating kami ng safe sa Pangpang. At kung mapapansin nyo nga po ay hindi ko dala yung aking life vest kasi nga po nakalimutan naman ng asawa kong dali. Nakalimutan ko rin po sa dami nga po nung dala namin nung umahon. Medyo late nga po pala i-upload ko na to kasi ito yung first week nung reading camp. So, yan po yung unang baba namin pa uwi nga po dito sa bayan. Kaya po kung mapapansin nyo ay mainit at maaraw nga po ang naging uwi namin. Unlike po kanina, ay nako, umuulan po at umaambon doon sa daan. So, basa na po kami ng talsik ng tubig mula sa Angat Dam. Nabasa rin kami kasi nga po umuulan-ulan sa daan. Pero sulit naman po yung pagod kasi nga masayang kasama ang mga bata sa bundok. Bawat daan ko nga po pala dito sa Angat Dam ay talagang kakaiba at napakagandang experience. So kaya po sinusulit ko na kasi hindi naman po lahat ng teacher ay napupunta sa ganitong community. Hindi naman po lahat ng teacher ay mga I P learners ang mga tinuturuan. Nung una po talaga akala ko ay hindi ko kakayanin kasi sobrang layo at akala ko rin